Kailan ba piyesta nyo?
Noong 25 po.
Nitong May 25.
May. Opo.
Nagamit sa piyesta. Ibig sabihin, meron nang nasingil noon bago magpiyesta.
Oo. Kasi po nagpalaro siya ng bike. Cycling. At saka,
Yun rin po ba narinig nyo, nagamit sa piyesta yung nasingil sa reaperharvester?
Yun naman po ang sinasabi. <laughs>
Andito naman po tayo sa tahanan po ni dating kagawad Arturo Benavides ng Barangay Naglabrahan. At ang ating paksa pa rin ay kaugnay po doon sa pinamimigay na bigas mula po doon sa nakolektang buwis ng mga reaperharvester. Sa madaling salita, yung pong implementasyon ng Municipal Ordinance Number 27. Magandang umaga, Kuya, Kagawad.
Magandang umaga rin po.
<laughs> Tatawagin pa rin kitang Kagawad, ano ba? <laughs> Opo. So, okay lang po ba pag-usapan natin yung ano, tong pamamahagi po ng bigas ng barangay sa mga residente niya?
Pwede po.
O kamusta po? Kailan po ba huling nagpamahagi ng bigas dito sa inyong barangay?
Nung nakaraang kwan na lang po yun eh. 2023 ng Abril pa, Abril ho yata yun o Mayo. Yun lang ho huling nagbigay na ng kwan ho. Nung nakaupo pa si ex-Kapitan Alcantara.
Yung dating Kapitan Leopoldo Alcantara.
Oo. Oh, yun na lang po ang huling pamibigay ho.
Oh. Kasi may nauna akong interview, ang sabi walang natanggap noong 2023.
Meron po, yun na lang po ay last.
Yung last.
Oo.
Ilang beses po ba sa isang taon kung mamahagi dati ng bigas?
Dalawang beses ho. Kasi dalawang beses lang ho anihan eh.
So dalawang beses din.
Oo.
So itong pangalawang pamamahagi sana noong 2023, hindi na po natuloy.
Wala na po dahil kasi po yun, kwan na po ng mag-eleksyon na po noon eh. Kaya wala pong naningil na.
Walang naningil.
Oo.
Eh, ito po bang 2024, ngayong taon, naniningil po ba ngayon sa mga reaperharvester? Tuloy po ang paniningil?
Oo. Oo.
O meron na po bang nababalitaan kayo na schedule si Kapitan para sa pamamahagi po ng bigas? Wala kayong nababalitang schedule.
Wala pa ho.
Pero Alam niyo po na naniningil po ng buwis ang barangay.
Oo, oo.
Bakit niyo po nasabi?
Kasi po meron din kaming nalaman na ang naipon po, eh, marami din po yung naipon, eh. Ang kinukuha po nila, eh, mga 90 kabans.
90 kabans.
Oo.
Itong taon na to, may 90 kabans na na naipon.
Oo, yun na po ba sinasabi ko ng kuwan. Yun lang po may kuwan ko kasi yun din ang naririnig ng tao.
Oo. Ayun. May sinasabi na gamit daw sa piyesta. Ano ba? Kailan ba yun? Kailan ba piyesta nyo?
Noong 25 po.
Nitong May 25.
May. Opo.
Nagamit sa piyesta. Ibig sabihin, meron nang nasingil noon bago magpiyesta.
Oo. Kasi po nagpalaro siya ng bike. Cycling. At saka,
Yun rin po ba narinig nyo, nagamit sa piyesta yung nasingil sa reaperharvester?
yun naman po ang sinasabi.
Ayun ang sinasabi.
<laughs>
Hindi maganda nga alamin natin kay Kapitan, no?
Opo.